Ito mga sir, meron naman tayong isang click na tinotroubleshoot dito dahil lang, ay, pangmantala, iparinig mo natin. Dahil ang kanyang problema mga sir ay maingay. Okay, pandali mo. Start natin. Okay, narinig niyo yung tunog na yan. Yan. Patay natin. Kasi gagawin natin, kumbaga, sinampol ko lang na pinandar natin na kapag once na ganyan yung problema ng motor ninyo at sinabi sa inyo sa labas na sigunyal, ayan, medyo mag-isip muna kayo kasi iba yung tunog ng sigunyal sa tunog na to. Dalawa lang din naman yung pinagpipilian yung problema nito. Maaaring si tensioner, maaaring si rocker arm. Yan, rocker arm saka si valvula. Depende kung aftermarket or depende rin kung napabayaan yung motor sa langis. Kaya magsisimula tayo doon sa tensioner at sa rocker arm. Yun lang muna yung gagawin natin. Hindi natin pakikialaman pa yung iba kasi yung tunog yung ating wawalain. Yan, buksan muna natin. Saka pagka ano, ito, ingatan nyo lang na hindi ano, pag nagtatanggal kayo ng tornilyo rito, ingatan nyo na hindi dumulas yung T-wrench ninyo pag dumulas na mabali ito. Okay, tensioner muna yung ating kakalikutin. Yun muna yung i-check natin. Tapos, sunod natin yung rocker arm. Kapag na-trace natin, yung tensioner ay goods. Yan, tensioner muna. Kung gusto nyo naman na ano, na hindi na mag-reset, huwag nyo na tanggalin yung ano, yung mga sakit ng mga sensor. Lilihis nyo lang yan, malilihis nyo naman yan. Tapos mapapansin nyo dyan, dapat aangat kaagad yung tensioner kapag tinatanggal nyo yung dalawang tornilyo. Aangat kaagad dapat yan. Kung good yung tensioner mga sir. Ayan o. Pansin nyo yung tensioner, hindi na nagpa-pump. Ibig sabihin, problema lang siguro nito yung tensioner. Kaya, i-refresh natin. Ito mga sir, pwede itong i-refresh. Ito, kung sakaling wala pa tayong budget, wala tayong pambili, pwede nyo itong i-refresh. May video na rin ako ng ganyan kung paano nag-refresh ng tensioner. Yan, makikita nyo yun dun sa, ano, sa YouTube ko mga sir, sa JMK Garage. Kaya ang gagawin natin, i-refresh lang natin yan. Yan, refresh natin muna mga sir. Basta tensioner, yung una-unahin yung galawin. Dapat ganyan kahaba. <laughs> Ay, hindi to yan. <laughs> Ganyan to. <laughs> Ito pala. Joke lang yun.
Yung sa kanya kasi, kalahati na lang yung lumabas. Na pagka ang original niya kasi, hindi na maganda siguro ano yan. Naputol na, no? Yan, nare-refresh yan mga sir. Yan, meron akong tutorial ng mga sir sa YouTube ko mga sir. Ayan, na-refresh na natin. Bumabalik na. Kaya babalik na natin dito para makita natin kung mawawala na ba yung ganong tunog. Kapag hindi nawala yung ganong tunog, after natin refresh yung tensioner, ito na yung pupuntahan natin. Ito, ito, ito. Ayan na. Ayabit na natin. Titesting na natin kung mawawala na yung kanyang tunog. Ah, pindot mo. Okay, meron pa rin. So, ibig sabihin, ito naman yung susunod natin. Ayan, buksan natin yung cover. Tapos, ita-timing muna natin. Ito, laki ng clearance, oh. Naku, sira yung rocker arm. Ito, oh. Sira yung rocker arm niya, mga sir, oh. Ito. Sira yung intake rocker arm. Ayan, tanggalin natin. Ito, madali lang naman magtanggal ng rocker arm ito, mga sir. Ayan. Ito, ang nasira sa rocker arm nito mga sir, yung roller. Ayan. Kaya ang problema, rocker arm. Yung isa. Alam ko, goods pa yung isa. Yan, goods yung ano, yung exhaust. Intake lang na damage. Yan, ito mga sir, binalik natin yung rocker arm dahil meron akong available na rocker arm na isa. Yun na lang, ibibigay ko na lang sa kanya. Hindi ko na sisingilin yan. Yan, ito yung damage mga sir, ah. Ayan. At ito naman yung binigay ko sa kanya. Ayan, pati yung pin, nadamay, ayan oh. Ayan, damage. Ito na, binalik na natin mga sir. Tapos, testing natin paandarin. Okay, start mo. Ayan, nawala na yung tang ting ting tong tong tong. Confirm na ang problema ay rocker arm. Ayan oh. Goods na. Pwede na. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling ganun yung tunog ng motor ninyo. At least, may idea na kayo. Tensioner o kaya si rocker arm. Pati rocker arm pin, makikita nyo naman yan pag tinanggal nyo yung rocker arm. Okay na.